Suspek sa pagpatay, arestado sa Maynila matapos ang labing pitong taon na pagtatago. Kasabwat ng suspect, patuloy pang pinaghahanap. Nagbabalik si Bel Custodio.
Pauwi na sana galing trabaho ang lalaking ito nang bigla siyang harangin ng mga pulis sa Barangay Bel Air, Makati City. Labing pitong taon na pala siyang nagtatago sa batas dahil sa salang pagpatay sa Santa Ana, Manila. Naging mailap si alias Lucky sa otoridad dahil gumagamit siya ng mga pekeng clearances para makapasok sa trabaho. Naglipat-lipat din siya ng tirahan sa mga lugar sa Maynila at Cavite simula two thousand seven.
Habang nga sila ay nag-iinuman, uh, dumating itong uh, biktima natin at uh, ginawa, ginawa, kinelyuhan daw siya according to sa kanya. At uh, doon nga, nagkaroon sila ng uh, physical confrontation. At uh, kumuha siya ng bato at uh, binato niya itong uh, suspect na tinamaan dito sa uh, sensitibong bahagi ng ulo na kagyat namang kinamatay.
Tumangging humarap sa media ang suspect. Pero ayon sa pulis, matagal na siyang binubuli ng biktima kaya nagdilim ang kanyang paningin. Labas-pasok na rin sa kulungan ang biktima. Bukod kay alias Lucky, may mga kasabwat pa pala siya na tinutugis pa ng mga pulis.
May dalawa pa siyang kasama dito na at large pa. Pero siya mismo talaga ang uh, nakapatay doon sa biktima. Nagkaroon ng physical confrontation, malamang uh, napagtulungan nila itong uh, biktima.
Nasa kustodiya na ng Manila Police District Integrated Jail si alias Lucky at nakatakda ng i-turn over sa Manila City Jail. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.